Kayo mga kababayan, paparating na naman po ang isang kampo ng kadilimang buhay ang buwisit. Yan, batuhin ng tae, kumuha kayo ng tae, tae ng aso, tae ng puwato, tae ng manok, kunin niyo, itapon natin nila.
O, ito. Busina!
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 Busina! Busina! Busina! Kaya malakas ka!
Busina!
Ha? Kaya malakas ka!
Busina!
Buhaya ka! Buhaya ka! Animal ka! Ha?
Buwisit ka!
Buhaya kayo! Animal kayo! Buhaya kayo! Animal kayo! Ha? Sige!
Buwisit!
Buhaya kayo! Buhaya kayo! Buhaya kayo! Buhaya!
Kayo! Mga gago! Buwisit!
Busina! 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 Ayaw nyo na sa korupsyon! Ayaw nyo na sa korupsyon! Diba? Ayaw nyo na sa korupsyon! Bumusina kayo! Ipakita nyo! Ayaw na natin ang korupsyon! Bumusina kayo! Busina! Busina! Ipakita ninyo! Lakasan pa nyo!
Kung galit na galit na kayo sa korupsyon, bumusina po tayo! Pagsuporta sa anti-corruption! Busina! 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 Busina!
Kung galit... Mga kababayan! Dininig po ang tinig ng ating mahal na Congressman Kiko Barzaga!
Mabuhay ka, Congressman!
Bababa po siya dito!
Mabuhay!
Bababa si Congressman Barzaga dito, mga kabayan! At tayo na na.
Yan!
Okay, bilang patunay po nito, mga kabayan, ang mga motorista, di ba, ayaw nyo na ng korupsyon?
Yan!
Patunayan po ninyo, ayaw nyo ng korupsyon. Bubusina po tayo, sabay-sabay! Busina! Busina!
Busina!
Busina! Busina! Busina!
Busina!
Ayaw na namin ng korupsyon!
Busina!
Busina! Busina! Busina!
Isa lamang po ang congressman na tumugon sa ating kahilingan na ayusin at bigyan solusyon at pansin ang problema ng ating bansa. Yan po, mga papalabas na yan, tandaan niyo po, yan po ay mga buhaya.
Plate number! Plate number!
GMA! Nakuha mo na ba ang bayad sa'yo? Putang ina mo!
Gago kang bias kang media ka! Pagdating sa mga kaliwa, ang bibilis ninyo!
Tama?
Pagdating sa korupsyon, tahimik kayo, animal kayo!
Buwisit!
Mainstream media bayaran!
Yan!
Ayaw hong ipa-cover ito! Bakit? Hindi po ito politika! Labanan po ito!
Tama!
Laban sa korupsyon! Kita nyo, puro vlogger ang kasamahan namin.
Buwisit!
Mainstream media, wala. Bakit? Takot sila! Takot sila!
Takot na takot! Lahat po ng medyang pumasok dito sa House of Crooks, bayaran po! Net 25, TV Patrol, GMA, at iba pang mga media at radyo na pumasok dyan, bayaran lahat yon. Kaya po sila pumasok dyan para kunin ang sahod nila para hindi ipalabas sa TV itong ginagawa natin. Bakit? Wala silang ibang nakikitang flag maliban sa watawat ng Republika ng Pilipinas. GMA, buwisit na media.
Bumusina po tayo kung kayo ay tumututol sa korupsyon.
Busina!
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 Bumusina po tayo!
Busina, busina, busina. Wala na kaming busina. Wala na ngang gasolina, wala pang busina, wala nang lakas, wala pang boses. Yan po, humanda po kayo mga kababayan. Paparating na naman po ang isang kampo ng kadilimang buhay ang buwisit. Yan, batuin ng tae. Kumuha kayo ng tae. Tae ng aso, tae ng puwato, tae ng manok, kunin niyo. Itapon natin nila.
Oh, ito. May buhayang parating. Kung sawa na kayo sa korupsyon, bumusina po tayo. Sawa na ba kayo sa korupsyon, mga motorista?
Buwisit yan!
Busina!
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 Busina! Busina!
Busina!
Busina! Kaya malasa ka!
Busina!
Ha? Kaya malasa ka!
Busina!
Buhaya ka! Buhaya ka, animal ka! Ha?
Buwisit ka!
Buhaya kayo! Animal kayo! Buhaya kayo, animal kayo! Ha? Sige!
Buwisit!
Buhaya kayo! Buhaya kayo! Buhaya kayo! Buhaya!
Kayo! Mga gago! Buwisit! Gago! Buwisit! Putang ina mo! Buwisit!
Nakawan sa gobyerno ni BBM! Tama na!
Tama na!
Sumusobra na!
Tama na!
Sobra na! Palitan na ang mga abusadong kawatan sa House of Kleptomaniacs!
Mga buwisit na gagong politiko! Subukan niyong dumaan!
Nangangati na ulit ang mga kamay ng mga kleptomaniacs sa Kamara dahil minamali ulit nila ang budget sa taong 2026. Gising Pilipino! Kailan tayo magbulag-bulagan? Kailan tayo magbigi-bigihan? Kung walang kikilos, habang buhay na lilibasin ang kaban ng bansa ng mga kripto sa kasalukuyang gobyerno ni BBM ng mga abusado!
Sa pagsasamantala ng mga buhaya sa naglilingkod lamang sa kanilang mga bulsa at pakinabangan.
Yan! Yan na naman ang buwisit na gago na yan!
Milyon, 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 bilyon, bilyon, trilyon ang nawawalang pondo galing sa tax ng mga Pilipino. Wala ba ang mga hiya? Makakapal ang mga mukha nila. Di nila pera galing sa nakaw, galing sa masama. Ang mga kinakain, pinapakain sa kanilang mga pamilya. Mabilaukan sana kayo habang kumakain. Bangungutin sa pagtulog dahil wala kayo mga konsensya. Damn shame on you! Pah! Ginagawa niyo gatasan ng mga Pilipino. Ikinahihiya namin kayo, mga kampo ni Lucifer!
Putang ina! Maraming salamat at tumugon sa atin ang isang congressman, Kiko Barzaga. Siya ang totoo, siya ang tunay na pag-asa ng kabataan. Siya lamang po sa lahat ng House of Representatives ang tumugon sa ating panawagan, mga kababayan. Pasalamat ka kanina, putang ina mong dumangan, congressman. Hindi ba ito ang naawakan ko? Pasalamat ka mineral water, kung hindi basag pati bungo mo.
Hintayin natin ang ating mahal na congressman, Kiko Barzaga. Kung umayaw po tayo sa korupsyon, bumusina po tayo! Busina!
Busina!
Busina po tayo!
Hello! Mga magnanakaw! Kamusta kayo dyan? Pinapahirapan niyo ang kapulisan! Mga magnanakaw, pinapahirapan niyo ang kapulisan! Inaatasan ninyo, bantayan kami na kami ang dapat ninyong tingnan! Kasi kami ang pumipigil sa mga magnanakaw! Inubos ng kaban ng bayan! Wala ng kaban ng bayan! Maghihirap ang ating mga apo, sa apo, sa apo, sila maghihirap. Kaya ako, nagretiro ako, na sumali ako dito, dahil ayaw ko maghihirap ang aking mga apo. Busina! Busina! Busina!
Busina!
Busina! Busina! Busina! Para sa laban korupsyon. Ako po ay isang retiradong sundalo. Ang 40 years ako nakipagbakbakan sa kabundok.